O, ito na po. Kami po ni Nelson eh, tumanggap po ng bilin eh. O, bilang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo at sa atin hong mga kababayan, ano ha?
Mhm.
Dahil po dyan, mga kababayan at mga kapatid sa Iglesia, ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda, Nelson.
Mm.
Ulitin ko po ha, ang mga kapatid po sa Iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Ah, magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon. Mm-hmm. Nelson, mm-hmm. Para ipakita po at ipahayag ito pong binabanggit namin na pabor kami sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment.
Dahil ang dami ng problema ng bansa, eh, hindi ba?
Ang dapat po nating unahin, ang problema ng bansa na mas malaki, hindi po ang impeachment.
Oo. Mm. Yes, oo. At dapat maintindihan